Sa bawat pahina ng kasaysayan, may mga kwentong hindi lamang isinulat, kundi ipinaglaban.
Marami na sila dito sa kanan, Kapitan!
Noong 1891, isinilang ang isang nobelang hindi lamang sumasalamin sa lipunan, kundi isang apoy na nagpagising sa damdamin ng bayan. Ito ang El Filibusterismo, isang akdang hindi lamang nagsilbing panitikan, kundi isang hamon sa mga makapangyarihan ng kanyang panahon. Isang nobelang sumisigaw ng galit, isang nobelang nagpapakilala ng isang bagong mukha ng paglaban. Hindi na ito ang mapagtiis na si Crisostomo Ibarra. Ngayon, siya na si Simon, ang anino ng paghihiganti. Ngunit ang tanong, sa pagitan ng pagbabago at dahas, alin ang tunay na daan patungo sa kalayaan? Samahan ninyo kami sa isang paglalakbay sa kasaysayan at panitikan upang muling tuklasin ang tunay na diwa ng paghihimagsik sa loob ng mga pahina ng nobela, ang El Filibusterismo at ang Laban para sa Kalayaan. Ang El Filibusterismo ay ang ikalawang nobela ni Jose Rizal na sinulat bilang isang tugon sa mga pangyayari matapos ang kanyang unang nobela, ang Noli Me Tangere. Nais ipakita ni Rizal ang malupit na realidad ng pamamahala ng mga Espanyol at ang lumalalang kalagayan ng mga Pilipino. Sinimulan niyang isulat ito noong 1887 sa London, ipinatuloy sa Paris at Madrid, at tuluyang natapos sa Ghent, Belgium noong 1891. Ngunit sa kanyang pagsusulat, hindi lang tinta ang dumaloy, kundi hirap, gutom at sakripisyo. Sa kabila ng hirap, isinakripisyo niya ang lahat upang maipalimbag ang nobela, sapagkat hindi ito tungkol sa yaman, ito'y tungkol sa paglaya. Si Simon, ang anino ni Ibarra, ay isang tao na nagbago dahil sa pait ng kawalang katarungan. Kung dati siya ay puno ng pag-asa, ngayon siya ay puno ng galit. Para sa kanya, ang tanging paraan upang baguhin ang sistema ay ang wasakin nito.
Sa Noli Me Tangere, ipinakita ni Rizal ang isang bayang natutulog. Sa El Filibusterismo, siya ay gumising sa katotohanang ang pagbabago ay hindi laging mapayapa. Ito ay isang masakit na komentaryo sa pagpili sa pagitan ng rebolusyon at reporma.
Noong Setyembre 1891, matapos ang matinding sakripisyo, nailathala ang El Filibusterismo. Ngunit agad itong ipinagbawal sa Pilipinas. Bakit? Sapagkat ito ay hindi lang isang libro, isa itong babala, isa itong paghahanda sa isang darating na himagsikan.
Bagamat hindi tuwirang tinawag ni Rizal ang mga Pilipino sa armadong laban, hindi maikakaila ang kanyang isinulat ay isang inspirasyon. Hindi nagtagal, ang mga rebolusyonario, kabilang ang Katipunan, ay ginamit ang kanyang mga salita bilang batayan ng adhikain.
At noong 1896, bumagsak ang huling hibla ng pagtitimpi. Ang kwento ni Simon ay hindi lamang kathang-isip, ito ay naging katotohanan. Ang El Filibusterismo ay higit pa sa isang kwento ng isang lalaking nagbalik upang maghiganti. Isa itong masalimuot na pagninilay sa kalagayan ng isang bayan sa tanikala ng pang-aapi. Si Simon, na dating si Crisostomo Ibarra, ay hindi na naniniwala sa mapayapang reforma. Para sa kanya, walang kalayaan kung walang dugo at apoy. Ngunit isang tanong ang bumabalot sa kanyang kwento. Ang paghihiganti ba ay tunay na katarungan, o isa lamang itong bagong anyo ng pang-aapi? Sa El Filibusterismo, mas inilantad ni Rizal ang kasakiman at pang-aabuso ng mga nasa kapangyarihan. Ang gobyernong dapat naglilingkod ay naging halimaw na lumalamon sa sarili nitong bayan. Hindi ba tila isang babala na hindi dapat balewalain? Sa gitna ng lahat ng ito, isang tanong ang bumabagabag sa mga tauhan ng nobela. Dapat ba silang lumaban o maghintay na lang ng pagbabago na hindi tiyak kung darating? At higit sa lahat, may natitira pa bang pag-asa para sa isang bayang nagdurusa? O ang apoy ng rebolusyon ang tanging liwanag na natitira? Sa bawat pahina ng El Filibusterismo, may babalang nais iparating si Rizal. Hindi na ito ang kwento ng pag-ibig at pananalig. Ito ay isang kwento ng isang bayan na nasa bingit ng himagsikan. Ngunit ano nga ba ang nais ipahiwatig ni Rizal sa kanyang nobela? Mapayapang reforma ba ang sagot o panahon na upang ipaglaban ang kalayaan sa pamamagitan ng lakas?
Ang El Filibusterismo ay isang matinding komentaryo sa rebolusyon. Dito ipinakita ni Rizal ang dalawang mukha ng pagbabago: ang repormang isinulong ng mga intelektual at ang rebolusyong nais ng mga api. Si Simon na dating naniniwala sa mapayapang pagbabago ay naging simbolo ng isang taong nawala na ng pag-asa sa sistema. Ang tanong ni Rizal dito ay malinaw: may saysay ba ang dahas o may ibang paraan upang makamit ang tunay na kalayaan?
Sa iyong pananaw, ano ang nais iparating ni Rizal tungkol sa rebolusyon?
Bagamat si Rizal ay hindi direktang nanawagan ng Ipinaunawa niya sa atin ang realidad. Kapag isang lipunan ay patuloy na pinahihirapan, hindi maiiwasang lumaban ito. Ang kanyang sulat kay Ponce noong 1890 ay nagsasabing ang hinog na bunga ay kusang nahuhulog. Ibig sabihin, kung hindi tutugunan ng gobyerno ang hinaing ng bayan, darating ang panahon na ito ay babangon ng kusa.
At nang sumiklab ang himagsikan noong 1896, ang nobela ni Rizal ay hindi na lang isang babala. Ito ay naging inspirasyon ng tunay na laban para sa kalayaan. Noong panahong isinulat ni Rizal ang El Filibusterismo, ang Pilipinas ay tila isang pugad ng bulok na sistema. Laganap ang pang-aapi, ang simbahan ay kontrolado ng mga prayle, at ang bayan ay patuloy na ginugupo ng korupsyon at kawalang katarungan. Ngunit paano nga ba naging mitsa ng kamalayan ang nobela ni Rizal? Paano nito binuksan ang mata ng mga Pilipino sa katotohanan?
Filibusterismo ay hindi lamang isang kating-isip na kwento. Ito ay isang salamin ng mga Pilipino noong panahong iyon. Isang bayang pinaghihirapan, ginugutom at pinagsasamantalahan. Ipinapakita ni Rizal kung paano ang kolonyalismo ay hindi lamang pisikal na pang-aalipin, kundi isang sistematikong pagpigil sa pag-asa ng isang bayan.
Paano naging sandata ng pagbabago ang nobela?
Maraming Katipunero ang nakabasa nito at naunawaan na ang kalayaan ay hindi basta-basta ibibigay. Ito ay pinaglalaban. Kung ang Noli Me Tangere ay isang babala, ang El Filibusterismo naman ay isang sigaw ng pagkilos.
Ang nobelang ito ay hindi lamang nag-iwan ng tanong. Ito ay nagtanim ng diwa ng paglaban. At sa huli, ang tanong ay hindi na kung dapat lumaban, kundi kung paano. Noong Disyembre 30, 1896, bumagsak ang katawan ni Jose Rizal sa Bagumbayan. Ang kanyang huling hininga ay tila pagtatapos ng kanyang laban. Sa mata ng kanyang mga kaaway, siya ay natalo, isang rebeldeng pinatahimik ng bala. Ngunit sa katotohanan, siya ay nagwagi na. Sapagkat ang kanyang mga salita ay hindi namatay kasama niya. Ang kanyang kwento ay nagiging mitsa ng isang mas malaking himagsikan, hindi lamang laban sa Espanya, kundi laban sa lahat ng anyo ng pang-aapi, kasinungalingan at kawalan ng katarungan. At hanggang ngayon, higit isang siglo na ang lumipas, patuloy nating isinasabuhay ang diwa ni Rizal. Ang kanyang mensahe ay hindi naglaho, kundi lumipat sa puso ng bawat Pilipinong naninindigan para sa katotohanan, hustisya at tunay na kalayaan. Kaya't sa huli, hindi ito kwento ng pagkatalo. Hindi ito kwento ng isang lalaking namatay sa Bagumbayan. Ito ay kwento ng isang tagumpay na patuloy nating ipinaglalaban.
Ang kalayaan ay hindi natatapos sa pahina ng nobela. Ito ay isang kwentong patuloy nating isinusulat sa bawat araw, sa bawat kilos, sa bawat paninindigan.